Aries, ang pahiwatig ngayong araw dapat ay maging matyaga at maunawain ang dapat na iyong gawin, dahil kung ikaw ay mawawalan ng interes sa usapan ay baka mawala sa iyo ang maayos na deal, at umiwas ka rin sa mga biglaang pagpirma sa ibang kausap kahit maganda ang mga sinasabi dahil mahina naman ang iyong swerte sa pagpirma ngayong araw, at huwag kang magagalit sa usapan ng mga kapatid ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, sabihin mo na wala munang deal sila na papasukin ngayong araw, dahil mas mahirap na mapasok sila na hirap sila makaalis ang pahiwatig. Sa trabaho, kung may dapat gawin ay ikaw mismo ang gumawa, huwag kang magtanong o magpatulong para walang bad energy na pwedeng makuha mo sa kasama sa hanap buhay.
At sa pera ay bawal naman sa iyo ang magpautang at magpalabas ng pera para sa pagtulong, dahil kagipitan ang pwedeng mong makuha sa hinaharap kung ikaw ay maaawa sa kanila na humihingi ng tulong. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number fifteen at number thirty-seven.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may naiisip na negosyo ay iyong pag-aralang mabuti dahil may senyales pag nagawa ay talagang makakatulong sa iyong pamilya, at kung may deal ka naman ngayong araw ay gawin mo din dahil okay ang aura mo ng kaisipan para maging maayos. Ang dapat na gagawin ang iiwasan lang muli ay maging mabait, dahil doon ka magagastusan ng pera na ikaw din ang mawawalan ng pera at swerte sa pagtulong ngayong araw ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw sa iyo o sa miyembro ng pamilya, ang senyales ay okay naman basta hindi hihiram ng pera pero kung ibang bagay na pwedeng kumita ay okay na mag-usap. Sa pera ay bawal ang magpautang at makatulong sa ibang tao nang makaiwas sa makakaaway na tao dahil hindi makakabayad ang pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa lahat ng gawain, lalo na sa mga bagay na importanteng inutos ng boss. Pag natapos mo ng maayos ay magiging masaya ang araw sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-one, number fourteen at number thirty-two.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano na kakausapin kahit pamalayo ay puntahan ay okay na mapuntahan dahil baka isang pagkakataon na makagawa na naman ng pagkakakitaan, at sa ibang bigla ang makakausap dapat ay may striktong ugali ka muna dahil para hindi ka mapasahan ng bad energy ng gastos, at umiwas ka muna gumawa ng isang desisyon ngayong araw lalo na kung may ilalabas na pera o karunungan, ang pahiwatig para hindi ka magkaroon ng kalungkutan. Sa pera bawal magpautang at makatulong sa ibang tao, ang magulang ang pwedeng tulungan pagbigla ang lumapit na magbibigay sa iyo ng swerte.
At masaya ang araw sa pakikipag-usap sa pamilya ngayong araw, lalo na sa mga anak na may kaalaman sa pagnenegosyo. Madami kayo pwedeng malaman, pwedeng makatulong sa pamumuhay ng maayos na pagkakakitaan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maaga pumasok at huwag muna gumawa ng pagtulong sa gawain sa ibang kasama sa trabaho, para ang iyong karunungan ay maingatan na magagamit mo para hangaan ka ng boss pag ikaw ay binigyan ng gawain. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty-two, number forty at number twenty-seven. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas
Kang enerhiya na pwedeng mong magamit sa mga usapang pamilya, o sa ibang tao na deal basta ituloy mo ang nagawa mong plano at maging mahaba ang pasensya at magagawa mong maayos ang pakikipag-usap. At ngayong araw ay bawal sa iyo muna ang pumunta sa malayong lugar dahil pwede kang makakuha ng magpapahina ng iyong kalusugan, at huwag mong kakalimutan ang napag-usapan ng minamahal pagkatapos mong gawin ang dapat na ibang nakascheduled para mas sumaya lalo ang inyong araw ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay pagsisinop dahil may aura ng swerte, ang perang hawak ang kapamilya lang pwedeng mabigyan kung iyong gusto. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka sa buong araw, may sinyales na problema, kung magiging mapagtiwala kagad at iwasan mo rin muna ang makipagdiskusyon ng maging matahimik ang iyong buong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay unahin ang kagustuhan ng inyong napag-usapan ng minamahal ng lalong sumigla ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-two, number sixteen at number thirty-six.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ng gabay may pwedeng kaalaman na matuklasan sa mga minamahal o sino man sa pamilya na may hilig sa pagnenegosyo. Pag iyong nalaman ay suportahan mo dahil ang kanilang hilig sa negosyo ay magbabunga ng tagumpay sa hinaharap ang pahiwatig. Ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya ng kaisipan sa mga bagong idea kung may deal na dapat puntahan ay gawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, sa buong araw ay pag-iingat, huwag mong gagawin na mabilis kang gagawa ng desisyon, basta relax ka at huwag magpa-apekto sa mga kasama sa trabaho nang ligtas ka sa pwedeng maging suliranin. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema. Sa iyong pamilya ang unang mabigyan kung gusto mo ang minamahal at may asawang anak nang laging may masayang isipan sa paggawa ng pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay mag-obserbo sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, at mas mabigyan mo ng pansin ang makikita na dapat mong maitama sa mahinahon na pamamaraan, para ang kasiyahan sa buhay pamilya ng pag-iibigan ay lalong sisigla. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty at number nine.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang enerhiya, kaya kung may mga naiisip gawin o dapat puntahan ay pwede mong gawin, at makakagawa ka ng naaayon na kasiyahan sa iyong naiisip, at kung may bigla ang lumapit na kaibigan ay huwag nang pakinggan ang kanyang sasabihin, kung sa pagkita ng pera dahil gastos ang senyales ng nilalapit ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga usapan, o sabihan ang mga miyembro ng pamilya pag pera na ang usapan ay iwasan na kagad para malihis sila sa problema ngayong araw. Sa iyong pera ay okay sa iyo ang makatulong sa magulang at kapatid kung may ekstrang pera pag ikaw ay lalapitan magbibigay sa iyo ng positive na grasya ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay unahin lang ang dapat na gagawin, at doon ka mas makakagawa ng kasiyahan sa hanap buhay at lihis sa mga suliranin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nangsikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number seventeen at number thirty-four. Libra, ang pahiwatig ay may tao na makakatagpo o pwedeng bibisita sa iyong tahanan. Pag negosyo ang ilalapit ay okay naman na kausapin, basta hindi pera ang lapit ay may aura pa rin na pwedeng maging magkasama, at huwag ka muna makipag-deal ngayong araw dahil mahina ang swerte sa gagawin. Mas mainam pa na makasama ang minamahal kung may gagawin para makagawa kayo ng other income o ibang bagay na makikinabang kayo ayon sa iyong gabay. Kung sa pera ay huwag ka magpapalabas ngayong araw sa ibang tao nang hindi ka madalaw ng problema at makakagalit na tao. Pero may malakas ka rin na magandang enerhiya o matatawag na madaling mong mapapasang ayon ang makakausap lalo sa mga tampuhan ng mga kapatid. Sa trabaho, laging ilagay sa isipan na hindi ka sa kanila aasa sa mga kasama sa trabaho, para sa pag-asenso tuloy ang ginagawang kasipagan at maging masinop para mapalapit ka sa iyong pangarap sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color race and color yellow, number fourteen, number thirty-six at number twenty-nine. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos aura. Kung may gagawin ay gawin lang hanggat may mahinahon na pagsasalita ay okay ang buong araw. Yun nga lang pag ang deal ay sa malayong lugar kahit kasama pa ang kapatid o kamag-anak, ay iwasan na muna dahil pagkakagastusan lang ang makukuha, at kung may pirmahan naman ngayong araw ay okay na magawa sinyales na makakagawa ng pag-asenso sa iyo ayon sa iyong gabay.
At kung may plano na isang pag-a-abroad ang sino man sa pamilya ay suportahan mo lang, lalo na kung nakatapos ng pag-aaral ang pupunta sa abroad ay may swerteng naghihintay.
Sa pera, kung may ekstrang pera ay abutan ang mga anak na may asawa ng patuloy na gumanda ang dating ng pera sa tahanan.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay masaya ang araw, hangga't nagagawa na laging maaga nakakapasok ay okay ang magagawa na gawain, basta huwag ka lang gagawa ng salitang pamimintas sa mga kasama sa trabaho, dahil doon pwedeng mag-umpisa ang tampuhan sa ibang kasama sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-five, number nineteen at number thirty-six.
Sagittarius, kung may gusto ang iyong mahal na makapagnegosyo ay payagan mo pag may naiipon kayong pera, pabayaan mo siya sa kanyang pamamaraan basta andoon ang iyong suporta, at may maibibigay kang idea sa kanya ng makakatulong sa iniisip, at kung may mga deal ka ngayong araw ay mahina ang iyong pasensya, mas mainam na umalis pag may nadaramang pagkainis para walang maging suliranin sa ibang kausap, ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, kung magagawa mong maging striktong ugali ng naayon sa ipapagawa mo, ay gawin mo sa mahinahong pamamaraan dahil sinyales na matatapos mong maayos, at ang iwasan mo ang kasama sa trabaho, na mahilig sa tukso ng salita. Sa pag-iibigan sinyales siya ng suliranin sa iyo pag hindi mo naiwasan. Sa pagmamahalan kung laging may pagseselos kang nadarama, ay alisin mo na lang sa iyong isipan para mas mapasigla mo ang inyong pag-iibigan ng swerte sa buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number nineteen, number thirty-one at number twenty-two. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ng gabay ay dapat kang maging istrikto kung may kausap na kaibigan, dahil pag naging mabait ay ikaw din ang makukuhanan ng swerte sa iyong mga plano, at ngayong araw ay naayon sa iyo na ituloy ang plano ng pamilya. Kung may isang pagnenegosyo ay makakatulong ka sa iyong mga maibibigay na idea, at maganda ang pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang lalo kang mabigyan ng mga grasya ng swerte sa mga binabalak na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal muna magkaroon ng bisita dahil sinyales na aura ng kabusitan ang maiiwanan sa pamamahay kung makakapasok ang bisita.
Sa trabaho, ngayong araw ay pag-iingat sa mga kasama sa trabaho na mapagkunwari, na alam mo ang ugali dahil chismis lang ang maibibigay sa iyo ng ganoong kasama sa trabaho. Mas mainam na mag-focus sa gagawin at baka makakuha ka pa ng papuri sa iyong boss. Sa pagmamahalan, sa tahanan ay iwasan ang mabilis na magalit, at iwasan mo ang may salita, na mataas ang boses ng walang maging problema sa pamamahay at pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty, number twenty-five at number twenty-one. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may kausap sa malayong lugar, ay mas maaga kang makapunta dahil sinyales na may swerteng malalaman sa mapupuntahan, at magagamit mo sa mga plano mo sa buhay ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag muna makipag-deal sa mga dalawa ang kasarian, dahil parehas kayong mahusay mas malamang na hindi kayo magkakasundo. Mas maayos pa na ipasyal mo ang minamahal ng mas gumanda ang good vibes ng swerte sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maging masinop ka sa mga gawain sa mga pinapagawa sa iyo ng superior. Kung makikita sa iyo na ikaw ay maasahan sa mga gagawin at pwede siya ang makatulong sa iyo sa hinaharap sa trabaho. Sa tahanan, ang pahiwatig ay huwag ka muna tumanggap ng bisita na ibang tao, dahil ang bibisita ay magdadala ng pwedeng mag-iwan ng bad energy ng ikakalungkot ng pamilya. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay habaan mo ang pasensya ng hindi mapasok ng negatibong enerhiya ang pag-iibigan, at patuloy na laging may gabay ng pag-aalaga ng kalusugan at swerte sa pamilya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number four at number thirty-five at number nineteen.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay magtiwala sa sarili sa iyong mga sasabihin pag may gusto kang iparating. Sa mga kausap kung ayaw nila ay okay din sa iyo, mapipili mo ang tao na dapat mong pagkatiwalaan ang pahiwatig. At ngayong araw kung may dapat kang pirmahan na sigurado ka ay pirmahan mo na kagad, dahil swerte ang magagawa na maibibigay sa iyo sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung talagang may ipon ay pwede kang magpautang sa mga taong iyong kakilala, na talaga na mahusay magbayad at kayang lumago pa ang iyong pera.
Sa trabaho, ay ang pahiwatig ay walang kang problema kung sa mga gawain, ang dapat lang ingatan ay makasama ka sa kasama sa trabaho, na mahilig sa chismis, dahil magagastusan ka at babagal ang iyong trabaho. Sa pagmamahalan, ay dapat kang maging masaya kapag kausap ang pamilya, dahil doon ay nakakabuo kayo ng grasya ng laging may mag-aalaga sa inyong at kabuhayan para makaasenso. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number ten, number twenty-six at number seventeen.